Sarap, ang sarap ng hangin. Ang lamig. Pag sa ano, mainit na to din, oh. Ang init ng singaw nito. Yan, dito ako nag-celebrate, guys, ng aking birthday. Yan. Hulaan nyo kung ilang taon na ako. <laughs> Hindi ko sasabihin kung ilang taon na ako. Bahala na kayong manghula dyan. Dito ako nag-celebrate ng birthday ko. 2 nights kami here sa Baguio. Ayan. Mamamasyal kami sa mga pasyalan dito.
Botanical.
Ito ang pa-birthday ng aking hubby.
Doon sa PMA,
Um,
Surprise
ibang way yun, no?
opo.
birthday!
Kapag pupunta kayo, sir, Camp John Hay, pwede niyo isunod yung PMA.
O, tandaan mo, ma. Tandaan mo na. Camp John Hay, tapos sa PMA. Ngayon, Botanical, tapos Mines View. Ano yung isa kanina?
Mansion.
Wright Park, tas The Mansion po.
Wright Park, pangalawa, tapos Mansion. Botanical, Wright Park, tapos